Hi guys! Welcome back to my channel, BEN TRINCHERA, ang OFW Waray ng Saudi. So to this video, isang ganap pagkatapusan ng mga OFW. Syempre, ang pupunta sa grocery para sa pagkain ng isang buwan. O ayan, naglalakad na nga ako papunta sa taxi. Ayan, nag-aantay na nga ako ng taxi niyan, guys. At nakasakay na nga tayo ng taxi, guys. 15 riyal ang pamasahe mula dito sa accommodation papunta dun sa paggogroceryhan ko. So ayan yung travel papunta dun is mga 20 minutes kung matraffic. Kung hindi naman matraffic, siguro mga 15 minutes lang. Kayang-kaya kasi medyo malapit lang naman. At ayan, nandyan na nga tayo sa ating paggogroceryhan. So syempre, bago tayo mag-grocery is pupunta muna tayo sa kainan bago tayo mag-start mag-grocery kasi mahirap yung may bitbit tas pupunta ka sa kainan. At ayan yung aking laging binibili yan, guys, dito. Yan ay Faham barbecue chicken. So, madalas na kainin ko, guys, is Faham. Yan yung Faham. Kasama niya is yung yellow rice. Tapos, syempre, may kasama siyang tomato sauce at saka ginger leaves, sibuyas at saka lemon. Yan yung madalas kong kinakain kasi yan yung favorite ko dito kasi yung iba hindi ko talaga gusto yung lasa. So, pag hindi ako nakakapunta sa Pinoy food, yan yung lagi kong ino-order. So, kain tayo, mga kasangkayan. At ayan, tapos na nga tayo kumain at pupunta na tayo sa grocery. Mag-grocery tayo ng konti, guys. So, syempre, pag pupunta tayo dito sa Saudi, sa grocery, pinupuntahan ko talaga lagi is yung mga Pinoy food. <laughs> Kagaya niyan, mga Pinoy food yan ang karamihan na nandyan. May Nova, Magic Sarap, nakita ko tong langka, medyo pricey siya. Wala namang fresh langka dito na makikita ka sa mga supermarket. Naka-can talaga siya. At napatingin ako dito sa parota. <laughs> Yun yung parang kubos na kinakain ko nung nakaraan. Meron din silang Skyflakes dito. Dingdong, 3.25 ang isang piraso. May Buldak, hindi ko gusto yan, maanghang. May mga tomato ketchup, banana ketchup, yung mga pang Pinoy. Itong Nova, sobrang mahal, nasa 50 pesos na ata, ayan, kung i-convert mo ang kanyang price. So, hindi ako bumili kasi di talaga ako mahilig sa mga chips. At meron sila ditong tawag dito sa amin, lawlaw yung <laughs> tawag sa amin. Salted fish. Pero hindi ko gusto yung nasa loob. Parang matinik yan. Gusto ko yung bulinaw na ganyan. Hindi ko trinay bumili yan kahit isang beses. May mga tuyo din dito, guys, pero sobrang alat ng mga tuyo nila dito kasi sobrang layo pa siguro ng pinag-i-importan yan kaya maalat. <laughs> At napunta tayo dito sa mga kapihan at saka mga pangpalaman ng tinapay. Gusto sana bumili ng Nutella pero wala akong budget dyan. Saka matamis masyado. Tumatanda na tayo. Baka magka-diabetes tayo. Mahirap magka-diabetes. <laughs> Charis. At ayan, meron din sila dito mga asukal. May asukal pa ako sa bahay kaya di ako bumili. At napunta ko dito sa Dove. Mura lang yan, guys. Yan yung mga pinapapansalubong sa mga galing dito sa ibang bansa. Meron din ditong Essential. Gusto ko yan ang amoy niya. Pero yung gusto kong flavor, flavor talaga, yung gusto kong amoy is wala dyan kaya hindi ako bumili. At pumunta kami dito sa Damitan.
Merong mga madamitan dito, hindi rin ganun kamahal yung mga damit nila. Pero hindi ako bumili kasi wala akong budget. Siyempre, napunta rin kami dito sa mga pang-kitchen na gamit. Ayan, oh, ang dami nilang mga pang-kitchen na gamit. Ang sarap bumili, no? Kung marami kang pera. At saka sa sapatos, hindi muna ako bibili, by next month na ako bibili ng shoes. Papalitan ko tong shoes kahit okay pa yung shoes ko, no? Bibili na agad. Gusto ko yung ganyang sapatos na aking hinahawakan. Parang gusto ko siya bilhin. Sana nandyan pa siya pagbalik ko. At syempre, pumunta ako dito sa mga tinapay. Mga tinapay yan na pang Pinoy, guys. So, bumili ako dyan ng dalawang klase ng tinapay. Nakalimutan ko yung parang tawag dun sa tinapay na yon, yung parang hopya siya. Onion hopya. Tapos yan, naalala ko yun. Parang pudding kasi ang lasa niya na kaya bumili ako. Nasa 4 riyal yung isang piraso. So, ayan, napabili ako dyan kasi gusto ko yung mga tinapay na pang Pinoy. Syempre, pumunta ako dito sa labas na nagbebenta ng gulay. Bumili ako ng kangkong kasi <laughs> yan yung accessible dyan na pang Pinoy, kangkong. Kaya bumili ko. So, yun lang guys, tapos na yung aking pag-grocery. Hindi ako nag-grocery masyado kasi wala akong budget masyado for this month. Next month na tayo mag-grocery ng bonggang-bongga. At ayan, nakarating na nga ako sa bahay at pauwi na ako. So yun lang guys, don't forget to follow my page and subscribe my YouTube channel and my TikTok account, BEN TRINCHERA. Damo nga salamat ngan pag-upay kamo ngan God bless. Until the next video!